So yun guys, ito pala yung mga bisita nila. Ayan, oh.
Natoy, binidyohan ka na. Ito kay na, Chutoy.
Kumusta? Kumusta ang kain nyo? Ayos lang? Ito pa sa baba. Ito pa sila dito. Ito pa. Ito yung inantakan nila. Ito yung mga malulupit na ano. Ito pa si ano, si Idol Boss Karipa. Si Boss Karipa. Si Mother. Father. At ito pa, may mga tropa pa sa likod. Sila yung ating mga bisitang malulupit. Tapos, syempre guys, meron pa tayo dito mga bisita. Ayan. Hello, kaway-kaway kayo sa vlog natin. Ito pa. Kumusta yung kain nyo? Okay lang? Sila yung mga bisita nila. <laughs> Siyempre guys, ang mga bisita nila ay mga busog na. Ayan. Mga mahiyain sila. Ito lang ang hindi mga mahiyain, oh. Ito si Foreman. Ayan, sir. Nakakaabutan kayo dyan, ah. <laughs> Sarap na lechon, guys, oh. Ito na lang yung natira na lechon. Ito yung tumirik. Ayan. Ito yung lechon, ayan. Si Boss Karipa.
Ay, mauli pa kita sama kita uli.
Sa hindi pa kumakain dyan. Dito. Kain na kayo.